Hi mga kapawi! For today's video, magwalis tayo sa loob ng bus. Kailangan kasing linisin natin, mga kapawi, dahil meron kaming evaluation or mag-inspect sa amin. Sayang naman kapugian ng driver at konduktor kung sobrang dumi sa loob ng bus. Daily routine natin ginagawa to kung sakaling may maiwan na gamit sa mahal nating pasahero. Agad namin ipaalam namin sa opisina, kung hindi sa guard natin. Mahal nating pasahero, huwag niyong walain yung bus ticket. For emergency, kung meron maiwan sa inyong mga gamit, agad i-trace yan kung anong bus number at pangalan ng konduktor na sinasakyan nyo. Chinek ko na lang yung ticket ko at COR namin. Baka merong kulang, mahirap na. Balik ng balik sa ticket teller. Ayos, kumpleto naman lahat. Ayan, pusingan natin, mga kapawi. Antay na lang sa turno namin. Paalam, mga kapawi!